And guys, in this video, ituturo ko sa inyo kung paano natin maika-crop or may re-resize yung ating webcam dito sa OBS Studio, no? Make sure na panoorin mo tong buong video na to para wala kang ma-miss na step para magawa mo rin to. So start na tayo at punta na tayo dito sa desktop natin or computer, no? At dito sa OBS Studio, i-open nyo lang yung OBS nyo. So yung akin naka-open na kaya hindi ko na i-open yung akin. Click ko lang to. At ito yung pinaka-dashboard ng ating OBS Studio. At magbibigay lang ako ng konting information about dito sa mga nilalaman ni OBS. Dito may dalawang category, itong scene at yung sources. And dito sa scene, ito yung pinangalanan kong default camera, no? Kapag clinic nyo tong default camera, ito yung makikita nyo. Ayan. Ito yung pinaka-default ng camera ko. So kumbaga parang naka-maximize siya lahat or buo yung makikita nyo. So hindi pa to naka-crop. And balik lang tayo dito sa YouTube. At dito naman sa sources, itong Voicemeeter Banana, ito yung ginagamit kong software. Ayan, para ma-maximize yung boses ko rito sa microphone, no? Ayan, so you can see, pumapalo yung boses ko habang nagsasalita ako rito. And then, ito namang C922. Ayan, ito yung ginagamit kong webcam ngayon na nakikita nyo dito sa screen. At ito namang display capture, ibig sabihin niyan, ito yung nakikita sa monitor, may papansin nyo dito. And dito, may dalawang types dito. Pwede nyo siyang i-hide. Ayan, ito yung mata na yan. Kapag clinic nyo yan is mawawala yung camera ko. Ayan. At dito naman yung lock. Yung purpose ng lock na yan is para hindi magalaw yung ating camera. Pag nakalock yan is ang kulay niyan ay puti. Ayan. Kahit anong galaw nyo dyan is hindi na magagalaw yung camera dahil nga nakalock. At punta na tayo dito kung paano tayo magka-crop ng ating webcam dito sa OBS. Bali may dalawang ways ako rito na paraan kung paano natin maika-crop yung ating webcam dito sa OBS. And so yung first niya is i-unlock lang natin to. Ayan, tapos ilagay natin dito sa gilid. Ayan, para makita nyo. At papalakihin ko lang siya ng konti. I-click nyo lang tong webcam nyo or yung ginagamit nyong webcam ngayon, no? Tapos i-right click nyo lang. Tapos i-click lang natin tong transform, edit transform. Ayan, papalitin ko lang to para makita nyo rin kung paano natin madedemo. Ayan dito, scene item transform. Dito sa baba may makikita kayong bounding box size. Ayan, hindi natin gagalawin yung option na yan. So dito lang tayo magpo-focus sa crop left, tapos top, and then right, bottom. Ayan, ito yung mga gagalawin natin dito. So dito muna tayo sa left ng ating camera. May nakalagay dito na crop left. Ayan, yung left ng ating camera is nandito. Tapos dito naman sa right side, ito yung ating camera. Dito sa right side. Ayan, ito yung right side natin, no? So babaguhin natin yung left from 0 to 300. Try natin. And as you can see, lumiit na yung size niya dito sa left side. At dito rin sa right side, 300. Ayan.
Medyo lumiit na siya ng konti. Ayan, kung mapapansin nyo is nabawasan na yung right side at left side, no? So kung ibabalik nyo yan sa 0 is babalik siya ng normal. Ayan. So itatry ko dito sa left side 350 at dito sa right side 350. And as you can see, okay na siya. Ox na yan para sa akin, no? Ayan guys, nakadepende yan sa inyo kung anong cropping yung gagawin nyo rito sa camera nyo. Andito sa top, kapag ginawa nyo 500 yan, ayan, makikita nyo na lang yan yung kalahating mukha ko. At pag ginawa nyo 1,000 yan, 1,000, wala na kayong makikita kundi yung t-shirt ko. So balik natin sa 0. Ganon din dito sa bottom guys, no? Kapag ginawa nyo 1,000 yan is yung buhok ko na lang yung makikita nyo. Ayan, makikita nyo yung buhok ko. Ox na yung 0 sa top and bottom, no? So yung babaguhin ko na lang yung left at right, no? Ayan. After nyan, i-close nyo lang kung okay na yun sa inyo. And then palitin nyo lang to guys uli, no? Ayan. Pag magre-resize kayo ng camera, yung dulo lagi yung hatak para ganun pa rin yung size ng camera, walang mabago. Ayan, kapag okay na yun sa inyo, ilagay nyo lang siya sa gusto nyong position. After nun, i-lock nyo lang siya pagkatapos para hindi ma-move yung ginawa nyong pag-crop. Ayan yung unang ways natin kung paano natin may ka-crop yung ating webcam natin dito sa OBS. At punta naman tayo dun sa pangalawang paraan natin kung paano natin may ka-crop yung webcam natin. So ibabalik ko lang siya sa normal. Ito yung default ng camera. Tapos papalitin ko lang siya. Dito sa pangalawang ways natin, ang gagawin nyo is dinan nyo yung alt button dyan sa keyboard nyo. Ayan. Pag nadinan nyo na yan, mamili lang kayo dito kung saan nyo gusto i-crop, no? Ayan, kung right side ba or left side. So sa akin yung left side yung uunahin ko. Para mabawasan yung space dito sa left side is ida-drag ko lang siya pa right side. Ayan, pa right side. As you can see, nababawasan na siya. At ganun din dito sa right side yung gagawin nyo. Ipapaswipe nyo lang siya sa left side, no? Para ma-decrease. And as you can see, nababawasan na siya. At dito naman sa top, pwede nyo ring i-crop yan kung gusto nyo. Ayan. Mamili lang kayo dyan kung saan nyo gusto. Dito naman sa bottom, parehas lang yan. Ayan, wala lang gagalawin dito sa top at sa bottom. Ayan, okay na ako dyan. At i-resize uli natin siya dito sa dulo. Ayan, laging dulo yung hatak guys, no? Ganun lang din dito, papalitin nyo lang siya. At mamili lang kayo ng position kung saan nyo gusto ilagay yung camera nyo. Ayan. Ayan lang guys, ayun lang yung topic natin ngayong araw kung paano natin may ka-crop yung ating webcam gamit yung OBS Studio. Ayan. At sana nakatulong tong ating bagong tutorial sa mga nahihirapang mag-crop ng kanilang camera doon sa OBS Studio, no? Ayan, salamat sa mga viewers natin dyan. See you on next video. Ayan.